Hindi natin alam kung sino yung... Sa ngayon, marami nag-aabang sino mapapangasawa ni Papa Dins.
Ayun!
Diba? Nagtatanong kayo sino mapapangasawa ko. Ayan, patungkol kay Russell, mga kapapi, samantalahin ko na rin yung pagkakataon na ito. Matagal na po, matagal na kaming hindi nagkakausap. Ayun, kasundo naman kami sa kung anong setup namin. Ngayon, na nag-part ways na kaming dalawa. At pares naman kami.
No, tama si Auntie, no.
Binabasa. <laughs>
Tay, marami ka na nakuha ang kuto?
<laughs> Pops, tingnan mo yung ulo niya. Ang dami ng uban.
Ang dami uban.
Eh, ano yan, sign ng pagkabata yan.
Oo.
Ah! Nick, ikaw, Nick, meron na?
Meron naman,
Oo.
Ako, ang dami.
pero hindi ganito kadami.
Kunti pa lang, no?
Ang kati nga eh.
Daming ano. <laughs>
Sabi ko kasi sa'yo, magsha-shampoo ka.
Magsishampoo naman po.
Pambihira.
Saan?
Si Ashu, si Ashu. Hoy, may unang ka na dyan ah.
Nacho! Dalawa sila ni ano, Maldita.
Pambihira.
Masarap po matulog dito, mahangin.
Opo, mga kapapi.
Ay, grabe.
Tapos natatanaw po namin yung van.
<clears throat> Tatanungin niyo yung van. Ay mga papi, tinan nyo yung ating view for today's vlog. Ganda, ano? Ba ni Papa, si Premium, then si Metallic. Yan. Layo ng nalakbay nilang dalawa. First time din ni Metallic mag long drive bukod dun sa Ifugao. <clears throat> At syempre nandito yung ating mga tropa, oh.
Boss! Hey!
Yay! Ganda ng pwesto nyo, ha?
Sarap ang hangin dito. Ito pa, pinabili ko to eh.
Yay! Ha?
Pinabili ko.
Oh, grabe. May bago na pala kayong yate.
Hindi pa yung speaker pa.
Ay, speaker. <laughs> Pambihira, oh. Ay, mga papi, oh. <clears throat> Vlog tayo. Ito. Kataas lang namin sa Siargao. Ano ba itsura ko? Parang itim ko na. Pambihira. Ayan, may itim na talaga, mga kapapi. Tapos ganito pa yung kulay ng damit ko. Itim na talaga. <laughs> Pasensyahan nyo na po. Pero ganun talaga. Eh, kasama yan sa pagtutur eh. Iitim ka talaga. Ba? Ito yung mga bata, oh. Hello.
Hello po, Papi.
Ito, sunog na. Wala na talaga, oh. Walang nangyari sa mukha mo, be.
Wala.
Ha? Mukhang hindi mo na-enjoy talaga. No? Ha? Ito naman isa rin, oh. Oh, di ba? Oh, hello ka mga kapapi.
Hello po mga kapapi.
Ayan, si Ace. Ito rin, oh.
Hello.
Halika, halika dito, halika. Ito kamukha-kamukha ni Sedeng eh, oh. Yung kamukha ng mama niya, oh. Tingnan mo, oh. Ha? Oh. Ito kamukha ni Bornok. Ito, kamukha ni Sedeng at Bornok. Si Boyet. Ito naman si Bong. Ito kamukha talaga niya si Bong lang. Walang katulad. Walang katulad to. Sir, nag-enjoy ka? Nag-enjoy? Siargao?
Walang ganon.
Ha? Oh, balo. Alam mo na yun. <laughs> Yes, kaya Bornok. Ay, kaya Boknoy. Ayan. Oh, ha? Oh. Ito si Wendy.
Morning po, mga kapapi.
Denden. Kaya Boogie.
Good morning po mga kapapi namin minamahal. Yo, pambera.
Alright.
Alright.
Nandito rin si Alright. Ako si Daryl. Ako tulog si Daryl. Ha? Tulog si Daryl. Ganda ng view mga kapapi, oh. Ayan, oh. Bye, Siargao! Papunta na kami sa, ano, mga kapapi, sa Surigao. Babalik kami doon. Pagdating ng Surigao, ay punta naman tayo sa port ng Surigao papunta ng Leyte. <clears throat> Sa may Liloan or San Ricardo, kung saan tayo maka ano ng ticket doon. Kwentuhan din tayo mga kapapi kung paano yung naging biyahe namin dito, no? Kung paano yung mga galawan na at kung okay na ba, kung solve na ba kami sa land travel. Ano po? Ito, maglalatag na tong isa dito. Oh. Ah, matindi ka talaga, no?
Sa mga pap.
Uy, uy, uy! <laughs> Nakalipa rin ka talaga yan. Uy!
Baka gusto niyo ako. Hindi, Pap.
Ayos yan, parang paragliding, no?
Hello po mga kapapi. Mga kapapi, abangan niyo po.
Alin, alin?
Yung pa, ano ni Paps. Yung sa ba yung Paps?
Uy! Saan, saan?
Saan ba yung
Sa ano ata yan eh, sa... Meron ata nun sa Zambales eh.
Zambales, oh.
Oo. Oo.
Ganda dun eh.
Ayos ah. Dito ako maglalatag.
Oh, Paps, dito.
Ayos ah. Para kami nagka-camping dito. Ito sa Bayo. Bye!
Morning po mga kapapi, mga business.
Ayos, di ba? Dito mahangin kasi mga kapapi, harap ng barko. <clears throat> Yung isang van, pinatay ko muna. <clears throat> Kasi wala na ring diesel. Nauubos yung diesel <laughs> namin kapag ano.
Di ba pinarga ni Burnok?
<laughs> Ha?
Di ba pinakarga ni Burnok?
Ewan ko dito eh. Hindi nagpapakarga kasi ito eh.
Oh, hindi mga kapapi, hindi talaga pinakakargahan yun.
Bakit?
Kasi sa sobrang saya, nakalimutan na. <laughs>
Pambihira ka pa tayo makauwi.
Bye, patingin nga ako nung ano mo, bye. Maaraw pa rin ba yan? Ay, pambihira, oh, parang di... Kailan kaya tutubo ito, no? Nakapunta na tayo ng Mindanao, eh. Wala pa rin.
Papa Di, malaki po yung grades ko.
Ah. Malaki grades mo? Sino nag-utos sa'yo sabihin yan? Si mama mo? <laughs> Oh, sige, patingin daw ako ng grades mo pag uwi, ha?
36.
Ha?
36.15.
36.15. Ayaw nga pala, mga papi, maraming mga gumraduate ngayon. Congratulations sa lahat ng mga nag-moving up, gumraduate ng SHS. At dun sa aking mga scholar, kayo ay naaalala ko. Pasensya nyo na dun kay Azzy. Kay Azila, hindi ako nakapunta ng iyong moving up. Dahil, yun nga, nagkausap naman na kami ni Azila. At nagkakachat naman kami, mga kapapi. At sabi ko nga babawi ako pag-uwi ko. No? Kay Hana naman, eh, congratulations sa'yo. Binabati rin kita ng congratulations kay Azila, binabati ko kayo. <clears throat> Lagi kayong nasa puso't isipan ng ka-business family. Mga scholar natin na talaga namang deserve nila maging scholar, mga kapapi. At pag-uwi, meron din akong sorpresa para sa kanila. Sabi ko nga sa inyo, mga kapapi, laging nasa puso't isipan ko yung mga yan, mga scholar ko. Hey Vincent! Vincent! Ikay magsi-second year college na. <clears throat> Proud ang kuya Papa Dins mo sa'yo. Konting panahon na lang ikay gagraduate na rin ng kolehiyo. <clears throat> At marami ka pang pagdadaanan pero nandito kami ng Papadinztv, kabusiness official na handang magpayo, tumulong sa inyo sa pag-aaral ninyo, no? Kuman maliit pa yung ating YouTube channel, mga kapapi, ay buong kaya nating sisikapin na maitawid yung kanilang mga pag-aaral, pangunahin yung mga scholar natin. At saka pagbalik natin <clears throat> ng Caloocan, tuloy-tuloy pa rin tayo, mga kapapi. Marami pa tayong makikilala ng mga kabataan na talaga namang deserve.
Deserve na mag-aaral.
Deserve mag-aral, deserve tulungan. Yun kasi yung isa sa mga ano ko, mga kapapi, at hikain ko naman pagdating sa pagtulong sa pag-aaral kasi danas ko, mga kapapi, yung hirap kung paanong makapag-aral. Tsaka May mga kabataan kasi talaga na, alam niyo yon, napagkaitan lang ng pagkakataon na makapag-aral pero may talento, may talino, mga kapapi. Kaya yun, tuloy-tuloy tayo. Pagbalik ko ng Caloocan, mag-scout tayo, maghahanap tayo.
Yes.
Tuloy lang tayo sa pagbanat natin, mga kapapi. Hindi tayo titigil, hindi tayo susuko, no? Kung man mahirap, syempre, hindi natin alam kung saan tayo pupunta sa araw-araw na pagbablog. Pero yun yung nagbibigay sa akin ng lakas din, ng inspirasyon. Pag naiisip ko yung mga kababayan natin na higit na nangangailangan, no po. Tsaka yun nga, nasabi ko pangunahin yung mga kabataan. Pero depende pa rin. Depende sa sitwasyon kung ano yung makikita natin sa daan, makikita natin sa paglalakbay natin na nakarapat dapat tulungan, no? Wala naman tayo pinipili, di ba? Gaya ng ating minamahal na kabisnes. Tabangan nyo yung pagbabalik din ng ating minamahal na kabisnes sa kanyang pagtulong sa mga kababayan natin. Dahil nitong mga nakaraan, napapansin ninyo, wala siyang charity. Diba? Bago tayo mag-tour, as in, yun nga, kasi ang dami rin mga nangyari, daming issue. Pero ayun, ito nakapag-tour kami sa tour namin, di nawala rin yung pagtulong. Kitang-kita ninyo sa puso ng ating minamahal na ka-business yung kanyang pagtulong sa mga kababayan natin. At ayun, pagbalik namin, eh, panibagong ka-business at Papa Dins ang inyong masisilayan.
Masisilayan, no?
Nga, nagkaroon din ng mga problema, kagaya Burnok na aksidente. Mahirap din kasi, di ba, mga kapapi? Tao lang din tayo. Minsan ay nangihina, minsan ay nagugulumihanan. Pero laban lang tayo.
Laban lang.
Di ba?
Laban lang, Paps, saka ano yun eh. Wala namang pagsubok na hindi nalalagpasan. Basta kasama ang Panginoong Diyos na kasama sa buhay natin.
Oo, kaya basta meron tayong Panginoong Diyos na makakapitan, kaya natin yan, di ba? Ang birang itim natin, no? Nakikita ko sa camera ang itim natin.
Pero ano, yung araw nakatutok man sa atin.
Eh, baka against the light kasi tayo.
Hindi.
Dito tayo, dito, dito.
Dito sa araw.
Bitaw.
Dito.
Yan.
Ah, eto. Dito, Paps. Dito. Dito pala.
Oo, dito.
Oh, yan.
Pwede natin.
Oo, dito pala maganda.
Ay, itim pa rin.
Ganun pa din.
<laughs>
Napasarap yata yung swimming natin dun, ah.
Pag uwi namin, Toy! Toy na tawag sa atin.
At yun, puro tayo tukayo.
Oh, puro na kami yung Toy, mga kapapi.
Puro ito'y. Yun nga, Paps, oh, namimiss ko nga yung mga ano eh, sila, ano eh, mga tinutulungan natin yung mga pinupuntahan natin.
Sino?
Sila San Lalo si, ano, si Nak.
Ay, makakapunta ka na kay Asila.
Nakapunta na ako dyan.
Oo, mga kapapi.
<laughs> Si Asila, oh. Pero si Asila ang ano yun, no, yung huli natin napuntahan nun.
Oo, kasi di ba tatay ang tawag niya kay... Oo, yung bago ka, alam mo na.
Oo.
<clears throat> Bago ka makuryente.
Oo. Bago ko testingin yung, testing lang naman yun.
Yung...
<laughs> Pero ano, hayaan mo, makakarating na ako dyan.
<laughs>
Sasama ako ng Papa Dins at hindi ako makakapayag na magdadrive na naman to.
Hindi kasi oh, medyo na ano rin ako doon mga kapapi nung nawala ito.
Drive na, tapos camera pa.
Dati kasi kaya ko. <clears throat> Kasi nga matik yung aking yung kotse.
Ah, yung kotse.
Eh syempre yung kotse niregalo na ni Papa kay Boss Dave.
Oo.
<clears throat> Tsaka may van naman na ako. Ayun, nung nawala siya, hirap man eh.
Oh, namiss mo ako.
Namiss kita syempre.
<laughs>
Oo, namiss kita. At hirap ba magba-vlog ka tapos kakambyo.
Kakambyo. Meron talaga, na-experience ko rin yun, Paps.
Pag-uwi ako ng bahay, imbis na makapag-edit ako mga kapapi. Dati ganun ako eh, pag-uwi kong bahay, rekta edit ako. Mapapansin ninyo, isa na lang yung upload ko sa isang araw. Minsan wala. <clears throat> Minsan talagang isa, minsan dalawa pag kaya ko. Pagka isa upload ko sa isang araw, ibig sabihin malayo yung na-mission ko. Ayun, pag-uwi kong bahay, minsan bagsak talaga ako. Bagsak talaga.
Pansin ko nga yun, isa-isa na lang upload mo nun. Pero pagbalik natin ng Caloocan, hindi tayo titigil hanggat meron tayong mababanatan.
Isa-isa. Oo mga kapapi, at salamat sa suporta pagmamahal ninyo doon sa mga taga Davao, taga Mindanao.
Okay, taga Davao.
Thank you, thank you po sa inyo sa pagmamahal nyo, pagsalubong, mainit na pagtanggap ninyo sa amin dyan. Sana magkita-kita pa tayo ulit. No? Tsaka sa lahat, sa inyong lahat, maraming maraming pong salamat. At yun nga, <clears throat> patungkol naman ito sa ito, land travel. Nung mga nakaraan, nung first travel namin, mga kapapi, land tour, yun yung 3 years ago. 3 years ago na, hindi ako nagkakamali. Pagpasensya na mga kapapi. Basta yun, yung unang-una, yung hindi pa kasama nila ba iba pa yung kanilang mga pamilya. Yun yung unang-una. Nag-isang van lang kami noon. Ang daan namin, ganito rin. Ito rin yung daanan namin from Manila to Quezon to Bicol, yan, Matnog. Taas ng Matnog, Allen, Samar, Leyte, kaila Indoy. Tapos, ito eh, pagko-compare ko lang naman din, mga kapapi. Mas mabilis yung biyahe natin nun. No? Ay, biyahe namin pala, di ko kasama nun.
So, biyahe ninyo.
Oo. <clears throat> Oo, kasi isang van kami, tapos konti lang kami nun, mga kapapi. Kasama ko yung mga kagwang din, sino ba kasama nun? Basta yun, mga kapapi, kasama yun, yung mga kagwang. Wala pa yung mga 3Ms.
Panoorin niyo po Yung una.
Oo, panoorin nyo mga kapapi kung gusto nyo pong balikan, nandyan naman yan. Pa-upload dyan, memories kasi yan. Ayun. <clears throat> Tapos na, kila Intoy, punta na kila, gas kila Intoy, kila Bay na. Rekta na.
Direkta na pala yun, dalawa lang.
Oo.
Ay, kila Junjun.
Oo, kila Junjun. No, mga kapapi. Tapos na, nag-Siargao. Dito, Siargao, sabay sinama si Junjun sa bahay. Sinama na siya sa biyahe. Tapos nag-Siargao dito. Tapos balik ng Samar Leyte, sinama na rin si Nika. Tsaka si Kenzo. Nakakaiyak yung mga ganong tagpo mga kapapi nung time na yun kasi si Kenzo, hindi kilala si Intoy. Ayaw sumama sa kanya. Pero ngayon, baliktad na. <laughs> Si Kenzo, ayaw niya na magpaiwan sa Samar. <laughs> Pero ayun, nakakaiyak din mga kapapi na may kukumpare mo yung mga buhay nyo noon sa ngayon. Ilang mga kagwang. Mahirap noon nung unang bisita namin. Pero ngayon, nung pagbisita namin, masaya naman. At yung pangalawang tour namin, kasama na sila Kuya Damo. Doon naman kami sa gitna naman ng Pilipinas. Dumaan. From Batangas, ay Manila, Batangas Port. Sabay nag-Mindoro kami. Tapos pagka sa Mindoro, Boracay. Tapos ng Boracay, Negros Region naman. Ayan yung Bacolod, Negros Occidental, Oriental, yung mga nadaanan namin. Pinuntahan namin yung yung kabataan ni Papa, ni Ka-Business sa Negros. Punta kami doon, Bacolod. Ay, shoutout kay Ma'am Ann, kay Ma'am, dun sa pagpapatuloy niyo po doon sa amin noon, sa bahay ninyo dyan sa Bacolod.
Wow.
Hanggang ngayon, hindi namin malilimutan po yun hanggang sa pagtanda na namin. Yun. Tapos noon, punta kami kay Kuya Damo. Bira yung biyahe namin doon kay Kuya Damo. Bundok siya na rough road. Oo, isang van lang din kami noon mga kapapi, isang van. Tapos, yun, grabe yung daan. Tapos talagang sa tuktok siya ng bundok nakatira. Grabe, grabe experience na yun. Tapos noon, punta naman kami sa Cebu. Yan, punta kami ng Bantayan Island. Oh, shoutout sa mga nakapanood nung time na yon. Napakaganda rin doon. Ayan, patungkol kay Russell, mga kapapi, samantalahin ko na rin yung pagkakataon na ito. Matagal na kaming hindi nagkakausap. Ayun, kasundo naman kami sa kung anong setup namin. Ngayon, na nag-part ways na kaming dalawa, At parehas naman kaming masaya ngayon, mga kapapi. Pasensya nyo na kung may mga katanungan din kayo na hindi namin nasasagot. Kasi ayaw namin meron kayo ma-misinterpret, di ba? Pero ito, samantalahin ko na yung pagkakataon na, yun nga, hindi nyo na po kami makikita na magkasama. Lalo na sa pagbablog. Dahil for some reason na hindi ko na rin dapat pang ilabas sa social media. Kasi syempre respect our privacy. At para hindi na rin po kayo magtanong bakit wala si ganito, bakit hindi na naman kasama. Sa akin mga kapapi ay siguro respect our privacy, respect our respect mga kapapi. Kung ano man yung hindi namin masabi sa inyo, syempre sa amin na yon mga kapapi. Diba? At siguro hanggang dito na lang yung dapat kong sabihin kasi baka ano pong masabi ko. At sana mga kapapi, wala na pong mag-iisip ng kung ano pa man yung magbabash. Diba? Kasi huwag naman po. Huwag naman. And tawag dito, nababasa ko kasi yung mga comment. Huwag naman. Meron plano ang Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin. Siyempre kayo, minamahal din namin kayo, nirerespeto namin kayo. Kaya siguro ito, nagsalita na rin ako mga kapapi na para sa katahimikan lang din. Diba? <clears throat>
So yun. Okay. Right?
Okay na ako at masaya ako mga kapapi sa lahat-lahat dito sa tour na ito.
At yes.
Nauwi tayo sa ano, no?
Oo nga eh.
Sa yan kasi yung naging
Hindi, yun talaga, Pops eh. May, ang ano kasi, ganito kasi yun eh. Meron talagang bawat oras, bawat araw, bawat minuto, nababago talaga eh.
<laughs>
Pwede kang maging masaya, pwede kang maging malungkot. Kaya sa mga ano natin dyan, yung mga nagbabash dyan sa atin, gano'n na lang. Pwede na rin kayo maging masaya, pwede kayong maging malungkot. Oh, kaya hayaan na po natin maging masaya yung bawat isa.
Oh, tsaka kami masaya kami mga kapapi. Sobra. Masaya kami. At yun lang, nalulungkot lang kami dun sa part na pag-iisipan kami ng iba na masama. Huwag na po, mga kapapi. Hindi natin alam kung sino yung... Sa ngayon, marami nag-aabang sino mapapangasawa ni Papa Din.
Ayun!
Na? Nagtatanong kayo sino mapapangasawa ko.
Dapat yun na lang po itanong nyo.
Oo, hindi ko pa rin po alam.
<laughs>
<laughs> Wala pa po.
Wala pa.
At bahala na Panginoong Diyos.
Opo. Panginoon Diyos po ang pinaka mga the best na magbibigay ng makakasama sa buhay ng Papa Dins.
Opo. Siya po ang nakakaalam ng lahat-lahat. Kaya sa kanya natin itiwala lahat.
Opo.
No?
At saka sa bawat ibibigay na halimbawa na tao na lumalapit sa iyo, may pagsubok pa rin po.
Lahat. Meron.
Meron. At hindi po nawawala yan.
Oo. Hindi naman nawawalang pagsubok eh. Kasi diyan,
Hindi po natin makikilala ang isang tao kung wala pong pagsubok na ibibigay sa atin.
oo.
At may mga pagsubok din naman. Lahat kasi may purpose eh.
Oh.
May purpose lahat ng Panginoong Diyos dyan, mga kapapi. Kaya lagi natin piliin maging masaya lang. Diba?
Yes po.
Kahit nalulungkot ka, maging masaya ka pa rin.
Hmm?
Nalungkot ka, naramdaman mo yung lungkot na yun, maging masaya ka kasi naramdaman mo yun dahil magiging lakas mo yun eh.
Oo. Oo. At ano, yun na, matututo ka habang tumatagal.
Oo, mas lalo kang titibay as a person, as a human being.
Matitibay.
Di ba, mga kapapi?
Kaya malalaman mo eh, ito pala yun, mali ako. Nakakalungkot kasi nagkamali ka. Pero, nandun yung hindi mo na uulitin. Maging masaya ka para mabago lahat.
Oo. Sabi nga, di ba? Sabi nga ni, ano, ang mali, magiging mali lang kapag ka nalaman mong mali na siya sa una, sa susunod, inulit mo pa.
Tapos, inulit mo pa, maling-mali na.
Yun na yung mali. Oo, mali na yun, mga kapapi. Di ba?
Pero kung mali, tapos eh, sa susunod, natuto ka na, huwag mo nang gawin, masaya ka.
Mm-hmm. Kaya nga, di ba may kanta na, huwag kang matakot magkamali.
Huwag kang magtakot, parang ano yan ah, rap yan ah.
Oo, parang rap yun. Mali ba na magkamali ang isang tulad ko? Ako ay tao lang din naman katulad mo.
Hindi naman
Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat ba natularan ang santulad ko na tao lang?
laran ko, ko lang, tao lang, tao lang.
Pasensya na. Pasensya na. Kagaya mo, tao.
<laughs> Buti na lang dito sa kanta na to, tao lang. <laughs>
<laughs> Di basta yan, lahat naman tao nagkakamali. Pero alalay lang, huwag ka masyadong magmadali.
Oo.
Yan ang sabi sa akin ng aking itay na pinapaalala palagi sa akin ni inay.
Yun. Parang, <laughs>
Nakadalasan ay. Basta yan, mga kapapi. At
parang si Reyna yung kanta niya.
thank you for all the memories. Thank you. Thank you and on to the next chapter, Papadinz TV. Abangan nyo, mga kapapi.
Hey, Papadinz TV.
Papadinz TV, isigaw sa buong mundo.
Mundo.
Hey, hey, hey.
Parang maganda yung rap nyo, ano, yung Papadinz na isa.
Oh, maganda nga yun.
Maganda yun.
Ipaparinig ko sa inyo kasi merong panibagong kanta.
Oo.
Shoutout kay Papa Sundot. Support natin mga papi, Papa Sundot TV.
Yun, salamat. Opo. Pasundot.
Kikita kami niyan ulit pag uwi. At marami kaming project ng ating Papa Sundot.
Pasundot, pasundot.
Ayun nga, patuloy natin supportahan din mga papi mga produkto natin sa kabusinessofficial.com. Ayan, magiging transparent kami sa inyo mga kapapi. Tutulong po natin yung ating mga kikitain dyan.
Yes.
At magkakaroon din tayo ng panibagong produkto. Shoutout sa Bandara Aesthetics.
Oy, ang bandara. Shout out po.
Ayan, shoutout. At pag-uwi natin, yan yung mga tatrabahuin natin. Di lang para sa atin, sa sarili natin. Di lang para sa pangarap natin, kundi para sa pangarap natin, sa pagtulong din natin sa mga kababayan natin. Diba? Alright!
Alright! Mga papi, antay kayo dyan. Papanata namin kayo.
<laughs> Sama kami mapadpad ay baba na tayo.
Banat-banat lang mga kapapi.
Banat-banat lang.
Bira banat.
Bira banat, mga kapapi.
Alright. God bless po sa ating lahat.
Alright.
Peace and love lang tayo.
God bless po.
Peace and love. But on to the next chapter. Kita-kita tayo sa panibagong chapter ng buhay natin.
Ayan na naman siya!
Woohoo!
Woo! Bye, Siargao!
<laughs> Bye, Siargao!
Bye-bye!
<laughs> Bye, Siargao!
Siargao, bye-bye! Punta kami ng Surigao! <laughs>
<laughs> Woohoo! No looking back.